Hello mga boss, magandang araw po sa inyo. Ano po? Mamaya ko na ipapakita sa inyo yung ano. Nakakabay, pakita ko na mga boss. Ayan, oh. Yan, naikabit na po natin yung ating lababo mga boss. Yung sink. Tignan nyo mga boss. Ang ganda ng ano. Ito na ano lang, pa natamaan mga boss, pero halos maganda ang ano niya. Pantay na pantay siya. Ayan, nakakabit na rin yung gripo niya. Ayan mga boss, gumagawa na tayo ng cabinet. Ano po? Yan kagandahan mga boss ng ang lababo ang nahuhuli ikabit. Kaya minsan tatamaan niya yung ano. Ayan, tingnan nyo. Halos konting-kunti lang ang diferensya yung bago pantay sa tiles. Pagka kasi pantay, sabi ng isang vlogger, mali yan, mali, mali yan. Yung tiles, yung sink daw, dapat daw nakapatong lang sa tiles. Mga boss, pwede naman yon. Ang problema mo kasi doon, pag yung tubig nandito, mas nakapatong ito, paano yan pupunta sa lababo? Di ba? Punasan mo yon o kaya nandiyan lumalabas, tutulo yan dito sa kabila, dito. O kaya kung magkakaroon ng butas, tutulo sa ilalim. Kaya kailangan medyo mababa ang ano niya sa ano, ayan, oh, konting-konti lang, mababa na konti yung sink dyan sa ano. O kaya pantay, pero maganda pag mababa. Kaya yung sa vlogger na dapat daw, mali, mali, dapat daw pantay dito sa, nakapatong lang sa tiles yung sink, yung ano ng labi niya dito, kapatong dito. Eh, sa diskarte nyo po yun. Pero pag kaya nabasa, yung tubig niyan, sigurado pupunta dito. Hindi kaya nito na ay harang. Ayan. Okay mga boss. Ayan po. Nagsisimula na tayong gumawa ng hanging cabinet. Ayan. Ayan ang ginagawa ko po. Hindi ko muna binubuo sa baba. Lalo na pag mga ganito. Kasi nga, nagkakaproblema yan minsan yung walling. Kapag binuo mo sa baba, nawawala sa eskwala, nawawala sa hulog. Ano po? Yung cabinet natin. Siyempre, didikit mo yan. Pag dinikit mo sa pader, tapos wala sa hulog yung pader, lalo na po ito, hindi naman kami ang gumawa ng pader dahil dati na po yan. Eh, lalaki ang awang ano po sa likod. O kaya nawawala sa ayos yung cabinet pagka binuo po sa ibaba. Tingnan niyo po ako gumawa. Ayan mga boss. Ayan. Ayan, oh. Ayan, nakalutang pero ano, walang humahawak. Hindi ako naglalagay mga boss ng ano. Yung iba naglalagay po dyan ng ano, yung 10 cm na plywood. Ako hindi. Malinis yan mga boss. Oh. Diba? May technique po dyan. Ayan, oh, tingnan nyo, malinis yan. Wala kayong makikita dyan na plywood na ano. Doon ipapako sa pader. O kaya screw. Ako wala. Ayan. Ayan, kagandahan nung asimbolin mo siya.
Diyan na. Okay din naman yung bubuhin sa baba. Pero ang nangyayari nun, meron siyang mga nakalagay dyan na ano, yung doon mo pakakapitin yung ano, screw. Ano po, ayan na po. Ang ginawa ko po mga boss, eto. Pakita ko sa inyo ha. Ayan, tingnan niyo yung talim ng barena ko. Ayan, pinakamaliit yan. Ang laki po niyan, mas malaki po ito ng konti. O halos kasing laki niya ng pakong didos. Ayan. Ayan ang pinambabarena ko. Ang ginagawa ko po dyan mga boss, ito. Pakita ko po sa inyo paano diskarte. Ha? Tingnan nyo ha. Para doon sa mga baguhan. Ang gagawin ko po, pinuputol ko yung ulo ng pako. Ayan, wala na itong ulo. Tapos, lalagyan ko to ng ano, stick weld yung dulo. Para kahit pa paano may kapit siya. Tapos, mga boss, ipapasok natin doon sa ibinarena. Ayan, tingnan nyo ha. Ayan. Ayan, nakabarena yan ha. Ayan. Ah, di ba? Ayan, ayan may mga barena, liliit lang oh. Diskarte nyo po yan, pero ako ganyan. Lalagyan natin ng pandikit yung stick weld. Hindi na yan siya basta-basta bababa. Ano po? Ayan oh. Oh, di wala kayong makikitang ano dyan. Ayan oh. Wala kayong makikitang plywood sa ibabaw niyan, mga boss. Ayan. Anong gamit ko pamputol doon sa pako? Dito lang ginagamit ko mga boss yung may ulo. Huwag yung finishing nail kasi pag finishing, medyo manipis. Hirap putulin. Ayan. Lagyan ko ng pandikit. Ayan, tapos itutusok natin. Ayan, ganyan lang. Mga boss. Kuya na lang. Ayan. O. Saka ko ipupukpok dyan yung plywood. Magiging ganyan yan. Di ba? Tapos lalagyan ko na extra pako. Ayan o. Ayan. Nakabarena din yan. Ayan siya para hindi gumalaw. Tingnan nyo mga boss. O, di ba? Hindi basta-basta bibigay yan mga boss. Diskarte na lang po nyo yan. Okay? Ayan po ako gumawa. Kaya mga cabinet ko, wala kayong makikita dyan sa ibabaw na ano, na yan yung pampatibay daw para hindi malaglag. Tama naman yan. Saka cabinet ko mga boss, tingnan nyo. Nakapatong yan dyan, oh. Oh, nakapatong yan. Paano bababa yan? Ah, diba? Ayan, nakapatong. Hindi yan basta bababa. Nilagyan ko lang ng pinakalak doon, yung pako. Nakabarena rin. Oh. Okay? Ano diskarte mga boss. Okay? Ba, ganyan lang. Ayan, oh. Ikabit na natin yung lababo. Gumagawa na tayo ng hang cabinet. Meron pa po ito dito.
Punta rito sa patungan ng mga ketchup, wala ng debote, sa ibabaw, bahala na sila. Ito kasi, hindi to, boss, mga boss, hindi tayo maglalagay dito kasi pwedeng maglagay ng sabitan dito ng ano, yan, maglagay ng sabitan ng mga sandok. Ano po. Saka, yan, hindi ka naman mauuntog dito. Yan, maghuhugas ka. Ano po, abangan nyo po pag natapos yung cabinet po natin. Okay? Ingat, ingat mga boss.